Hi guys, yan nga pala, sama-sama kami.
Hi!
Nandoon hiwa-hiwalay kasi nga nasa desierto kami ngayon.
<laughs>
Ngayon may nagpadala kay Manuel, hindi ko alam kung sino.
Si Ate Rose. Thank you so much.
Yan, Ate Rose, thank you so much. Ngayon kakain kami sa labas ng sama-sama. Kasa ang kasama ang si Kapustiso Ma'am at saka si si, si Kabungal.
Pustiso. Si Kabungal. <laughs> Chaconi.
<laughs> Si Chaconing Kabungal, guys.
<laughs>
Ayan. Update namin kayo pag nandoon na kami.
Sige, bye-bye.
Ayun si Kulot, oh, nag namamayong at baka daw mangitim, di umano.
Ang mga anak niya.
Kasama ang dalawang anak na si Kulugo at si... Anong pangalan ng isa?
Kulok-korkong.
Korikong. Ayan. Ari naman ho si...
Bay, ako'y, ako'y, ako to.
<laughs> Hindi ha. <laughs> Ikaw si ano?
<laughs> Sino?
Ano nga ang pangalan mo?
Sino?
Iyais.
Luya!
<laughs> Iyais boy.
<laughs> Ayun guys, ang mag-anak ni Nakulot. Ayun o.
Talagang inang ina si Kulot, ano?
Oh. <laughs> Guys, nandito na kami sa Jollibee kami kakain.
Ayan guys, ang mag-anak ni Kulot.
Titibos.
Ito po ang revelation ni Chaconi at ni Kapustiso Ma'am.
<laughs>
Grabe mo naman yung anak mo, Kulot.
Guys, kami inikot na din eh. Gawa nang wala naman kami mapunta. <laughs> Diyos ko po.
Mauwi guys sa ano sa karinderya.
Karinderya.
<laughs>
Wala magagawa ang mga pustisong iyan. <laughs> Tsaka si Chaconi.
Guys, tas ang aming pangangatngat ka sa Kapustiso Ma'am ay mga buto-buto. Tingnan natin ang lakas ng kanilang mga gilagid.
Buto-buto na lang. <laughs> Si inay wala.
<laughs>
Ngipin eh, ano eh.
Ngipin ni isa.
Durog-durog. <laughs>
So guys, naghahanap kami ngayon ng luwag-luwag na fast food na walang masyadong nakain guys.
Ay, puro puno eh.
Kaso punong-puno lahat. Shoutout kay Ma'am Josie Katigbak. Ayan.
Shout out po.
Ayan. Ngayon, nandito na sila, yung dalawa.
Huy, paano ga? Punong-puno.
Wala, sa bahay na lang, magsosopas na laang.
<laughs> Ano masasabi mo?
Lo, ang masasabi ko ay dapat hindi na muna sumama ang dalawang senyor.
<laughs>
May, may mga balat pala.
Ano masasabi niyo guys? Walang McDo ngayon? At Jollibee.
Karin, sa karinderya na lang tayo
Hindi, pwede naman, mag-iintay talaga.
Alam ko na kung bakit wala ngayon kasi holiday kahapon.
kakain.
Oh.
Independent.
Oh, eh kahapon naman.
Fiesta sa Samba.
Eh, dapat kayo walang tao at pista.
Hindi, mag-intay na lang tayo.
Ano nangyayari?
Dapat nga walang tao ngayon sa mga fast food at pista ng sambat. Lahat dapat nandun sila.
Ay, ano nangyari?
Ngayon, punong-puno. Ay, mga kasamahan.
Diyos ko guys, puno din ng inasal.
Na daw si senior guys.
Guys, sa inasal namin na anuhan, ay kaso tingnan nyo naman ang pila. <laughs> Saan na kami tutungo ngayon?
Guys, wala kaming tutunguan. Abot sa labas ang pila ng inasal. Saan tayo?
Talagang karinderya na lang yata o lomi. <laughs> Wala, puno din.
Sobrang dami, oh.
Guys, talaga may nangyaring welga ngayon sa Victory Mall. At ang daming tao, puno lahat. Hindi ko alam kung ano nangyayari.
<laughs> Hoy, ang gutom na ang mga ampon mo.
Alam ko kung bakit madaming tao namimili ng gamit.
Bakit?
Oh, matalino kasi sila.
Kaya nga.
No?
Ang talino naman ng mga ampon mo.
Oh, hindi naman nagmana sa akin yan eh. Sa ama nila. Sa ama nila.
<laughs> Sa ama nila?
Ninang, alam kung bakit ano, ang daming tao. Kasi bukas yung mall.
Ay, doon na lang tayo. Diba? Sobrang talino. Mana sa akin yan!
Mana sa'yo. Mana sa'yo.
Sa akin yan nagmana.
<laughs>
Tayo.
Mga hinang-hina na ang dalawa naming senior na kasama. Ako hindi pa naman nag-umagahan. Akala ko nga makakakain na agad pagdating din eh.
Ako din ah. Guys, napagdesisyon
Yun naman pala, punong-puno ng tao ang lahat ng fast food. Diyos ko.
Guys, napagdesisyonan sa desisyonan na.
Wala.
Sa Jollibee kami kakain.
Dini din ang patak. No choice, kundi ang kaluluwa namin ay magintay. Ilang oras kaya?
Maghihintay kami ng five hours.
Eh, sampu kami. Ang upuan iilan naman doon.
<laughs> Kaya nga.
Bahagya, napatay na naman lalo tayo sa pag-iintay. Ayun sila. Guys, kaya naman pala napakadaming tao. Friday the thirteenth. <laughs>
Anong meron?
Ano yun?
Anong connect nun?
Anong connect?
Anong connect?
At trese kasi ngayon.
Where's the connection there?
Sahudan.
Sahudan.
<laughs> Sahudan.
Friday eh, Friday.
Friday the thirtieth, sahudan, guys. Wala. Standing ovation tayong kakain ngayon.
<laughs>
Kung kailan naman kasama ang dalawang senior, eh, wala. <laughs>
Guys, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aming ginagamit ng Gora Leeps. Ang bubble whip soap na ginagamit pag naliligo ka. Ayan po yung pangsabon ko sa katawan. Ang sunscreen pagkatapos maligo. Tapos ang Bright and Glow thirty-six Skin by Marie na Rejuve po yan. Yan po ay Rejuve na umaga at gabi lang po ginagamit. Guys, order na kayo sa link ilalagay po namin sa comment section. Yan lang po ang gamit naming sabon, guys.